Welcome, welcome back to my channel, Ruth P C Vlog. Andito po kami ngayon dito sa Nahr Ibrahim River or tinatawag nilang Adonis River. Tapos nakita po natin maraming mga tao. Pasok! Let's go! Yan, mula sa baba hanggang dito sa taas. Ah, may mga kasama po natin mga Pinay dito. Nag ano po sila ng barbecue. Yan sila po. Tignan natin. Uh, aakyat po din tayo sa taas para mag-video. Maya! Sige lang, sayaw lang mga kababayan natin. Nag ano, nagluluto sila mga barbecue. Tete, kuha ka kay mami yung ano. Kita mo talaga. Ano nga pagpanawal si Bala? Hello guys, mga kasama namin, mga ay ay! Ay ka guys, yung mga kasama natin. Nagpe-prepare sila ng pang-lunch at saka inihaw barbecue. Ay, Mark! Ano, hindi kayo kumuha ng ihawan? Sarap maligo kasi maraming mga tao dito ba? Ah, maganda rin pala para sa taas. Punta po tayo sa taas, mamaya aakyat tayo. Sayawan lang.
Dito. Hindi kami kang makaligo kasi ano, parang sobra na yung mga ano dito. Pero okay lang naman, malinis yung tubig pag maligo.